They knew the structure was failing,
Mga proyektong nilamon ng agos. Korupsyon sa flood control projects, isiniwalat.
but no one acted.
Sa gitna ng paulit-ulit na pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, isang nakakagulat na ulat ang lumabas kamakailan. Maraming proyekto sa ilalim ng flood control program ng gobyerno ang tinukoy na ghost projects o kaya'y substandard.
They knew the structure was failing, but they did nothing.
Ang mga proyektong dapat sana'y magpoprotekta sa mga komunidad laban sa baha, ngayon ay sinasabing naging
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
They knew the structure was failing,
daluyan ng korupsyon at maling paggamit ng pondo ng bayan.
but no one acted.
Ayon sa imbestigasyon ng Commission on Audit, C O A, at ilang whistleblowers mula mismo sa loob ng Department of Public Works and Highways, D P W H, may mga flood control projects na nakalistang kumpleto na, pero sa aktwal na inspeksyon, wala ni isang metro ng
They knew the structure was failing, but they did nothing.
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
konkretong dike o drainage system na makikita. Ang ilan naman ay natapos nga, ngunit ayon sa mga residente, isang ulan lang, wasak na agad.
They knew the structure was failing, but no one acted.
Sa probinsya ng Pampanga, halimbawa, natukoy ang proyekto na nagkakahalaga ng one hundred twenty milyon para sa river dike na layuning mapigilan ang pag-apaw ng ilog.
They knew the structure was failing,
Ngunit ayon sa mga lokal na mamamayan, ilang buwan lang matapos ang inaugurasyon, bumigay agad
but they did nothing.
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
ang estruktura. Lumabas sa pagsusuri ng mga engineer na mahina ang kalidad ng materyales na ginamit at hindi nasunod ang tamang sukat at kapal ng konkreto.
They knew the structure was failing, but no one acted.
Hindi lang ito iisang kaso. Sa mga rehiyon ng Cagayan Valley, Bicol, at bahagi ng Mindanao, kapansin-pansin din ang pattern ng paper projects, proyekto sa papel na may pondo pero walang pisikal na ebidensya sa aktwal na lugar.
They knew the structure was failing, but they did nothing.
Dahil dito, maraming mamamayan ang naglabas ng galit at pagkadismaya sa social media,
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
They knew the structure was failing,
sinasabing nilulunod ng korupsyon ang bansa bago pa man dumating ang ulan.
but no one acted.
Pumasok na rin sa eksena ang ombudsman na nag-anunsyo ng fact-finding investigation laban sa ilang opisyal ng D P W H at mga pribadong kontraktor. Ayon sa kanila, sisilipin nila hindi lang ang mga kontrata, kundi pati ang mga kickback schemes na umano'y naging ugat ng
They knew the structure was failing, but they did nothing.
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
pagkalustay ng pondo. Sa panig naman ng D P W H, tiniyak nilang nagsasagawa na sila ng internal audit at nagbabalak magsampa ng kaso laban sa mga sangkot.
They knew the structure was failing, but no one acted.
Gayunman, aminado silang matagal ng problema sa ahensya ang ghost projects, lalo na sa mga malalayong bayan kung saan mahirap ang monitoring. Para sa maraming Pilipino, ito ay isang mapait na paalala.
They knew the structure was failing, but they did nothing.
Habang ang ordinaryong mamamayan ay lumulusong sa baha tuwing tag-ulan, may ilan namang nakikinabang sa perang nakalaan para
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
They knew the structure was failing,
dapat sa kanilang kaligtasan. Sa huli, nananawagan ang publiko ng mas matinding transparency at real-time project monitoring upang masigurong bawat piso ng pondo ay napupunta sa totoong proyekto, hindi sa bulsa ng iilan.
but no one acted.
Sa panahon ng tumitinding epekto ng klima kung saan bawat bagyo ay may dalang panganib, malinaw ang mensahe ng
They knew the structure was failing, but they did nothing.
This wasn't sudden failure, it was decades of neglect.
sambayanan. Hindi natin kayang iligtas ang bansa sa baha kung ang sistema mismo ay lubog sa korupsyon.
They knew the structure was failing.